So guys, for today's video, pupunta tayo ng Hinulugang Taktak. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po. At kung may pagkakataon kayo, mag-comment lang po kung anong nasabi niyo sa aming video na ito. So yung guys, nandito na kami mag-asawa. So biyahe kami ngayon papuntang Antipolo para puntahan ang magandang park. Ito yung tinatawag na Hinulugang Taktak Park, National Park. Oh, yun, nandito na kami sa biyahe. Dito na kami parting Ortigas Extension. Ayan na, bumubuka na ang haring araw. So guys, umalis kami ng bahay mga alas 5. Ngayon, nasa salubong na namin ng araw, pasikat na. Dito na kami sa may parting Rosario. Dito sa may Pasig. So yun guys, samahan nyo kami mamaya sa pamamasyal ng aming yun. So yun nga guys, ngayon lang kami ulit nakapag-ride mag-asawa dahil sobrang busy sa aming negosyo at trabaho. Kaya ngayon pagkakataon na ito, nakapag-leave na rin ang iyong lingkod para makapag-pamasyal. So yun guys, samahan nyo kami. Dito na, bumabiyahe kami ngayon dito papuntang Antipolo. So yun guys, dito na nakapagpa-picture na siya. Ayan yung falls. Ayan o. Ay, kita nyo yan o. Dito pa kami sa parking. So yun guys, andito na nga yung entrance at na-briefing na rin kami dyan kanina para sa mga konting anong gagawin namin para sa mga activity. So sa mga hindi nakakaalam guys, ang Hinulugang Taktak ay open sa lahat.
Dahil ito ay walang bayad. As in, walang bayad talaga. So yun guys, ngayong Sabado, ayan o, Plastic versus Planet. So yun guys, abangan nyo kami dyan at meron kumausap sa amin dyan na para magsumba kami bilang mag-asawa. Yon. Si Mrs. nagsusumba na. Ayan o. Antipolo, tayo na sa Antipolo. So yun guys, meron project ang bayan ng Antipolo ngayon, Plastic versus Earth. Ayan, para ito sa Clean and Green project ng Antipolo. At may zumba na rin dito. So yun guys, ayan na, nakikita nyo na ako at nagsusumba na ako kahit di ako marunong magsayaw ng zumba. So pinawisan din kami dyan guys. Sarap din sa pakiramdam ngayong umaga dito. Siguro mga alas 7 pa lang yan guys. Dito na kami, ang dami ng tao. Nakikita nyo, ang dami. Ang dami ng kay pag-cooperate. At syempre, binigyan na rin kami ng t-shirt dyan guys. Libre yan. Ayan o. Indak sa kalikasan. Ayan o. Tayo na sa Antipolo. Yan. Salamat sa nag-organize ng event na ito. Sa pamumuno ng Antipolo, ng mayor at mga konsehal. So, eto, nakikita niyo yan. Yan, ang hinulugan taktak. So, yun guys, nakikita nyo, ayan, oh. Sobrang lamig yan guys. Babawasan yung ano, yung init nyo. Maaga pa lang. Kapagpa-picture na rin yan. Tuwang-tuwa yung asawa ko na naman. Nakapaggala na naman. Mahilig din kasi sa ride yung asawa ko. Kaya masyal muna kami ngayon. So, yun, may nakita pa kami ng mga ibon. Ayan. Ayan. Ganda dyan guys. So, dito may mga grupo din na magsusumba. Ano, first year anniversary nila, dito nila gaganapin din. So, yan nga, nag-picture-picture na rin kami ng asawa ko. Ito. So, ganda ng tanawin dito guys. At mamaya, makikita nyo rin kung bakit ka pumunta rito. Yung mga activity nila rito, libre lang. So, yan guys, medyo nagpapagwapo-gwapo ako ng konti dyan para medyo gwapo naman ako sa camera. Ayan o. Asawa ko, tuwan-tuwa yan. Kapag gala na naman kami mag-asawa. Kailangan yan guys para tumatag lagi ang pagsasama niyan bilang mag-asawa. Dahil kailangan meron kayong panahon sa isa't isa.
Bonding nga. Para hindi naman kayo masyadong magsasawaan na mga iniisip sa buhay, yung mga problema, eh, pansamantalang makalimutan natin. So, eto na nga guys, mag-iikot-ikot na kami. Dito kami, nakita namin dito, meron ditong wall climbing. Ayan, oh. At syempre, medyo ikot-ikot muna kami bago yan. Palamig muna kami, kumuha pa kami ng mga gandang anggulo dito sa Hinulugang Taktak. Kasi kaganina nakatayo yung cellphone ko eh. Ito, makikita nyo, oh. So yan, dito na kami, nag-ikot-ikot kami rito. So guys, ano yung mga magpupunta rito sa Hinulugang Taktak Park, eh, pwede kayo mag-picnic dito, pwede kayo magdala ng pagkain, libre lang. Ang babayaran nyo lang dito yung parking ng sasakyan nyo kung may dala kayong sasakyan. Ayan oh. Dati kasi ano to eh, hindi to patag. Dati bato-bato to talaga bago ka. Ginawa ng government dito, pinatag nila yan. Ayan oh, may mga hanging bridge dyan. Tapos yan, nakikita nyo yan sa mga gilid na yan. May mga kubo-kubo dyan, yung mga pwede kayo mag ano dyan. Diyan kayo mag-stay para kayo nagpipiknik. Yan, ang katulad niya, no? Katulad nito. O yan, nagpahinga muna kami. Ano, umupo muna kami yung saglit dahil siyempre alam niyo na, nagkakaedad ng mga lolo't lolo nyo, kaya pahinga-pahinga lang muna kami dyan. Ikot-ikot kami. So marami kayong maikutan dito guys. Saka yung mga akyat-akyat dito guys, marami kayong mapupuntahan dito. Yung pinaka-exciting dito guys, yung mga activity nila, yung canopy walk, at saka yung spider web, mamaya makikita niyo yan. At eto, nakikita niyo rin yan. Yung ano na yan, swimming pool na yan, 9 pa magbubukas. Open sa lahat yan, lalo na sa mga bata. Wala rin bayad yan guys. Ang galing nga ng ano eh, ng pamunuan ng Antipolo eh. Yung Hinulugang Taktak na to, ginawa nilang park para sa lahat, open sa lahat. At dito, sumakay din kami rito. Punta kami sa taas, galing kami sa taas. Sa baba kasi ito eh, oh. Kita nyo. Ayun, yung mga tao, maliliit oh. So guys, makikita nyo rin dyan guys, natakot lang kami kasi sobrang taas. Pero meron namang elevator dyan papuntang baba kung ayaw nyo magdanan. May hagdan kasi dyan, napakatarik eh. So kung lalo na yung mga senior, kung hindi nila kaya maglakad sa hagdanan, merong elevator dyan para makababa ka dun sa Park. Ayan o. May mga guide dyan, mga nagaguide, mga pamunuan ng ano, ng Antipolo. Ayan o. Yan yung page nila. Follow na lang yung mga page nila. Yan kami biniriping kaganina. Hindi ko na nga lang nakuha na ng video. So yan, sinasabi kong hagdan. Mga hagdan bago ka makababa doon o kaya bago ka makaakyat. So yun guys, medyo matarik siya. Challenge to sa mga ano, mga namamasyal dito. So yun guys, sinubukan ko na nga yung canopy ko. Ayan. Ayan. Ayan o. Bawat kanto niyan guys, mayroon silang guide ng pamunuan Antipolo. Ayan o. Yung mga nakasabay namin, ayan si ate o.
Nakakatakot ba eh, hindi ka pwede rito. <laughs>
Ayan o. Tapang din yan o. Ano, umuuga-uga pa yan. Kaya hindi na nakasama yung misis ko kasi takot siya sa heights.
Tatakot ka, hindi ka pwede rito be.
Ayaw niya. Kasi sobrang ano eh, sobrang galaw ng hanging bridge na lalakaran mo rito guys. So, kung makikita nyo,
Oh guys, dito tayo sa Canopy Walk.
naglalakad-lakad ako dyan. Ayan. Sinubukan ko.
Ano bridge dito.
Naman, di naman ako masyadong takot sa heights. Kasi sa trabaho, taas yung mga ginagamit kong machine.
Yun yung ano nyo, page nyo doon. Ay, popost.
So, very exciting naman. Nga lang, eh, yung fear mo rito, yun yung dadali sa'yo.
Salamat kuya.
Ayan, oh. May mga nag-a-assist yan. Mga naka-harness ka naman dyan, guys. Safety naman. Bago ka palakarin dyan, may nag-a-assist dyan. So, yung safety. Number one dyan kasi yung safety. Oo nga pala guys, yung bago sa mga pupunta rito sa activity na to, lalo na pag may mga senior, kailangan din yung i-BP, check, at bawal din yung may sakit sa puso rito guys, saka yung may high blood.
Ha? Solo lang, ayaw na asawa ko eh. Takot eh. Hindi asawa ko naghihintay. <laughs>
Kaya meron silang mga tinalagang nurse, saka mga medic, kung sakasakaling magkaroon ng aberya. Pero guys, hindi nila papayagan dito yung mga mag-activity dito sa canopy o kaya sa spider web nang hindi na-check. Kaya nga inuuna nila dito yung safety. So yun guys, nakikita nyo si Kuya, ayan o. Ayan. Kaya assist yan, bawat station meron yan eh. Bawat puno may andun yung station, dun yung ano, nagagay. Kung hindi mo naman kaya, pwede ka naman bumalik. May mga nakita rin kasi ako kanina eh, medyo bata, hindi nila kaya.
So guys, ang di pala pwede ang ano dito, bata. Kailangan mga 17 yata pataas ang kailangan dito. Pagka mga 50, 16 to pababa, hindi pwede.
Medyo umiinit na kaya nagsimula ang ating programa ngayong umaga.
So yun, ito na guys yung spider web na dinaanan na
Again, may mga breakout session po sa harapan. Pwede po natin pupunta doon. Sa ating mga participants, sa pamilya, sa ating mga bisita, pwede po tayo po sa ating mga breakout session.
marami. Ayan o, yabang ko pa pero nalulula ako dyan. Sobrang taas na guys.
Makakita tayo.
Ayan o. Oh. Ayan, ayan. At nagpicture na rin ako dyan guys. Sayang nga lang, hindi kasama si misis ko kasi ano siya eh, takot siya. Ayan o. Sobrang ganda dito guys. Meron dito may mga grupo-grupo, mga magkakamag-anak na magkakasama. Ayan.
30 lang nakuha ko.
So yun guys, ito na. Ano na rin kami, sumakay kami ng elevator. May elevator dito pababa eh. Ayan o, si kuya na operator. Ayan, may mga kasabay din kami dyan. Ayan, makikita mo yung falls. Ayan o. Medyo takot-takot pa yung asawa ko kasi ngayon na siya nakasakay ng elevator na bukas eh. Yung open ba? Ayan o. Oh, ayan, ayan. So, ayan, makikita nyo, sobrang taas. Oh, ayan. Oh. Ayan, ayan. Elevator pa dito. Oh. Takot yan. <laughs> Elevator, oh. Nakakasabay namin kanina. Dito sila. So guys, meron lang ako nakita rito na babae, sobrang galing. Galing mag-wall climbing.
Sobrang galing niya guys. Yan o, nakikita nyo, umaakyat na siya. Oh. Na-amaze lang ako at humanga lang ako sa galing ng babae. Ako, hindi na ako nag-try kasi alam ko hindi ko kakayanin. Wala naman akong train para sa mga ganyang umakyat na wall climbing. Ayan, nakikita nyo. Nakikita nyo. Ha? Ayan o. Sobrang galing ng babae yan guys. Grabe. Ayan o. Paakyat na siya oh. Konti na lang. Ano nyo na yan, taas. Grabe, bilib lang ako dyan sa babae na yan. Galing. Siguro dati nang naggaganyan yan. Nagbo-wall climbing. Kaya gamay na gamay na. So, yun. So, yun guys, ang taas niya na guys. Konti na lang, matatapos na na, kaso siguro sa pagod na rin ni ate, hindi niya nakayanan. Oh, yun, pinakamalabas yun. Sarap. Pababa. Ayan o, may mga guide. So guys, thank you sa mga nanood. Always choose to be happy lang lagi. Bye, Padlan Vlogg. So, salamat sa mga nanood. At huwag kakalimutan like, share, and subscribe. Thank you.